Hello mga loves! Welcome back to another vlog. Alam ko, hindi matagal nyo nang hinihintay ito ang ating grocery vlog. So ngayon, mamimili tayo dito sa Walmart kasi wala na tayo. Actually, namili yung asawa ko mga loves, pero alam nyo naman yung asawa ko pag namimili ko ano yung mga pinagkukuha. <laughs> So bibili tayo ng mga kailangan lang natin. Let's go! Ang cute ng mga cookies mga loves. Oh, Valentine's cookies. Ang gaganda. Ang cute niya. Alam mo, natitempt na naman akong bumili mga loves. <laughs> May nakita ako dito mga loves. Ito, red velvet cake bites. Ah, kumusta naman? Hello carbs ulit. And kuha ulit tayo ng ating favorite mga loves. Ito, always favorite. Hello carbs ulit. Ang fresh ng strawberries mga loves. Oh, tingnan nyo. Oh, ang fresh, diba? So, bili tayo. Dahil fresh ang mga strawberries, kuha tayo mga loves. Ang lakas na naman ng tugtog nila sa Walmart. <laughs> Kuha tayong sibuyas kasi wala na akong sibuyas sa bahay mga loves. Ayan. Kuha tayo ng blueberries mga loves. Ito lang, yung maliit lang. Ayan. Blueberries. Tapos kuha tayong green beans. Ito mga loves. Yung ano na, medyo sariwa pa. Ayan. Tapos, kuha tayong sugar snap peas, mga loves. Ayan. And kailangan natin ng spinach. Kuha tayong spinach. Ito mukhang mas fresh tong sa ano mga loves. Ayan. Balik natin tong isa. Ang lakas talaga ng tugtog nila din sa Walmart mga loves. <laughs> Grabe. Kuha tayong carrots mga loves. Ito at saka ito. Baby cut carrots. Carrots, carrots, whatever. Ayan. And kailangan natin ng celery. Kuha tayong celery. Ayan. Kuha tayo ng luya. Click ko nga dito mga loves. Then, kailangan natin ng sweet peppers. Ayan. Pang diet mga loves. Char! <laughs> Pang diet. Pero may carbs tayo dun, oh. Kuha tayo ng ground chicken for my meal prep mga loves. Kunwa-kunwari healthy. <laughs> And then, kuha tayong chicken breast kasi gagawa ko ng chicken tortilla soup mga loves. So, kailangan natin ng chicken. Daming chicken ito mga loves. Meron pa yata akong ano, <clears throat> natitirang chicken breast dun. Chicken tenderloin. Chicken, ano to, chicken thigh. Ito, chicken breast mga loves.
Kuha tayo yung chicken breast. Ayan. Panglagay natin sa soup mga loves. Kuha tayo nito mga loves. Chicken apple sausage. Chicken apple sausage. Ang price naman, 384 for 4 na piraso mga loves. <laughs> Yan. Sobrang nahihilig ako ngayon mga loves sa cheese. Eto, kaso nabinila na ako ng asawa ko niyan. So, meron ditong isa. Di ko alam kung anong pinagkaiba mga loves. Eto, 698. Tapos, eto naman, 334. Di ko alam kung real cheese din ba to mga loves. White cheddar. So, try natin to. Ayan, pinapapak ko lang siya mga loves. Tapos, kakain ako ng salami with cheese. Yun lang, ganun ang pinagagawa ng lola nyo. Meron pa tayong ibang cheese sa bahay. So, ito lang yung kailangan natin, cheese. Then, I need some yogurt. Ang favorite na yogurt, mga loves. Yogurt ng bayan, ayan. Siyempre, ang favorite natin <laughs> na Yakult. Ano kaya lasa nito mga loves? Itong isa. Marami na siyang laman, no? The Animal Smoothie. Baka mas masarap to mga loves. 50 calories. Pareho lang siya, oh. House rules. Ano kaya may mga flavor-flavor kaya to mga loves? 6 cotton candy and then may strawberry flavor. Baka mas masarap to, no? Meron pa dito, oh. 10 active probiotics helps support your immune system. 532. So, ilang peraso? Strawberry flavored. So, 8 na mga loves. Parang mas maano niya, 2, 4, 5. Parang mas mura ang Yakult mga loves. Try ko nga isa nito at saka, para ito mas madami, oh. 12 peraso. Siguro masarap to mga loves. Meron din ito. Oh, look at this. Probiotics. Ito naman ang flavor strawberry and blueberries. Kung ano na yung mga pinag-ano ko mga loves. <laughs> Strawberry. Which one is good? So, try natin to. 8 pieces. Magkapareho lang siya dito mga loves. Oh. So, ito na nga lang muna. Try natin. Pag masarap, kuha ulit tayo next time. Yan. Mga loves, may nakita ko sa taas. Ito, oh, protein strawberry banana. Uy! Good source of fiber. Oh my! Ito na lang pala mga loves. Babalik ko to. <laughs> Balik natin i-yarn kasi yung mas maganda protein. And kuha pa akong isa. Oh, yogurt. Non-fat yogurt drink. Oh! Yan. So, meron tayo nito at saka ito mga loves. Drink naman yan. Ayusin natin yung cart mga loves. Lagay ko dito yung mga magagaan para meron tayong space. Space pa. Kuha tayo ng favorite nating tea. Zero calorie sweet tea. Ayan. Ito ba yun? Ay, iba pa yan. <laughs> Ito pala yung mga loves. Yung isa. This one. Zero calories. Ugh! If I can get it.
Yarn. So, kukuha tayo nito mga loves. Crack an egg. Just crack an egg. So, pag mag-crack ka lang ng egg mga loves, para siyang scrambled kinemerut. Ayan. Isa. Tapos, ito naman, isa mga loves. Pero din, just add a fresh egg. So, meron siyang kasamang potato, sharp cheddar cheese, and bacon. Ayan. Lagyan natin dito ang gulo-gulo ng cart natin mga loves. <laughs> Oh, yan. And then, we're gonna get orange juice. Favorite ng aking juisawa, mga loves. Alam niyo na, napakahilig niya sa orange juice. Ayan. And kuha tayo mga loves ng ating favorite na diet iced tea. Naging favorite ko to mga loves, yung peach. Kasi masarap. Meron lang siyang, ano yan, 5 calories ata. Pero zero sugar. Kuha tayo nito mga loves. Medyo pricey lang siya. 248. Energy drink. Hindi ako mahilig sa energy drink. Pero nakita ko lang yung mga ka-work ko kasi gaya-gaya ako mga <laughs> loves na umiinom ng mga ganito. Tapos tignan niyo siya. Zero calories. Wala yung sugar mga loves. Meron siyang, ayan o, total sugar is 0. Included added sugar is 0. Pero meron siyang vitamin D, calcium, iron, potassium, vitamin B6, and vitamin B12. So, dalawa lang ang kukuhanin ko kasi purita ako mga loves. Char! <laughs> Titikman ko lang naman muna kung magugustuhan ko. Kung hindi, edi, ano, at least natikman natin. So, kuha tayo ng Mango Tango and then, this one, Blue Raz. Raz. Sana masarap siya mga loves, no? Meron ako nakita dito sa pinakatuktok mga loves. Ito, na-curious ako. Medyo pricey lang. Pricey para sa akin na 298. Kung sa inyo hindi pricey, edi wow, char. <laughs> So, super coffee, positive and energy. So, zero added sugar mga loves. Ayan o, 10 grams protein, 200 milligrams caffeine. So, 80 calories lang siya. So, pasok pa mga loves. <laughs> Wow! Papasok-pasok. Kasi balak ko na naman bumalik sa ating diet mga loves. So, yung isang flavor is mocha. And then this one is hazelnut latte. So, tikman natin kung ano yung mas masarap. Ito pa mga loves, tignan nyo. Energy drink. Nakasale siya, 198. Clean energy. Meron siyang zero sugar mga loves. Tapos 10 calories lang siya. So, try natin tong guava. Oh, guava strawberry. Try ko sana kaso nakita ko yung guava. Parang hindi masarap pag anuhin mga loves. Try ko tong peach nectarine. Ayan, lagyan natin dyan. And also, meron din akong gustong itry. This one, kiwi blend. And we're gonna try the other one too. Try natin tong ano mga loves. Ito may orange. Orangey Valencia orange. Ayan. Dami nating inumin mga loves. Di ko alam kung anong gagawin ko dyan. Kuha tayong panggawa ng pancake mga loves. <laughs> Ayan. Magawa tayo ng ano, pancake. Hindi yung inaano, yung iniinit na lang. <laughs> Pero maganda rin kasi yun mga loves. Iinitin mo na lang. Ay.
Kuha tayo nito mga loves. Diced tomatoes and green chilies. Ayan, panglagyan din sa soup. Kuha tayo ng black beans mga loves. Black beans. Ano kayang pinagkaiba nito? Kasi kinuha ko rin to kanina mga loves eh. Mas mahal pala ito. 2 something. 128. So babalik natin. Dito ko yung kinuha. Ah, less sodium ba? Reduced sodium. So ito, kuha tayong isa pa mga loves. So far, ayan na ang laman ng ating cart. Magkano na naman kaya ang magagastos ni May? Ito, kailangan ko to mga loves. Ground cumin. Pang ano, pang spice spice. Sa gagawin nating soup. Tapos, kuha na tayo mga loves. Kuha tayo ng premium white chicken. Panglagay lang natin to sa ano, sa salad in lemon pepper sauce. Dalawa. Pag gumawa tayong salad, eh, pag tinatamad ako, ayan na rin yung ilalagay natin sa salad mga loves. And kuha tayong mixed veggies. Mixed vegetable. Wala pa lang ano. Kailangan ko lang ito. Peas and carrots. Pero mas maganda ito, ano, mga loves. Ito na lang. Bago na na maisip ko mga loves. And kailangan din kumuha ng ating, ano ba? Yung ating rice. Cauliflower rice. Andun ang ating cauliflower rice. Nasa pinakatuktok mga loves. Oh my goodness. Ang hirap kuhanin. Hindi ko makuha. Bakit kasi nilagay sa tuktok? Sa pagkadami-daming paglalagyan, sa tuktok pa nilagay mga loves. Oh, get one more. Actually, two more. Hindi ko siya makuha. Pang ano, Diyos ko, paano pag maliit ka? Hindi mo na yung makukuha. Dalawa na nga lang. <laughs> Hindi ko makuha isa. And I think we're done na mga love. So, mag-check out na tayo. Charot-charot lang. May nakita ako dito mga love. <laughs> Pa-check out na ako eh, pero may nakita ako dito. Ayan o. Naka-sale from 328, naka-sale siya sa 2, nag-down siya sa 297. So, may nakita ako ito, honey barbecue. So, kunin natin yan mga loves. Kunwari pa diet-diet, nanguha tayo ng chips eh, no? Sour and cream onions. Oh, sarap. Favorite. Yan. Favorite ko kasi mga loves, sour cream and sour cream. Yung parang sa Lay's mga loves. Meron pa siya ibang flavor. No salt added, original. And then, merong, ano to, original din to mga loves. And this one, original. Meron yung salt and vinegar. Oh, ano kaya lasa nito? Mukhang masarap to mga loves. Try ko nga din. Ayan. Kung ano na naman mga pinagdadagdag ko mga loves. So, mag-check out na nga talaga tayo. Char! <laughs> Tara na din. Mag-check out na ako mga loves. So, ayan o, pa-check out na ang lola nyo. Here we go mga loves. Naka-check out na ang lola nyo. And ang binayaran natin is Tumataginting mga loves. Hindi na ako nakapag-grocery na less than $100. Always more than 100 something mga loves. Mga loves, pauwi na kami. Grabe, sobrang lamig. Ah, sakit ng kamay ko. <laughs> <clears throat> Saglit lang ako lumabas. Kasi nilagay ko yung mga pinamili ko sa sasakyan. Oo, tapos ang sakit na ng kamay ko kasi ang lamig mga loves. Grabe. You like the weather, Han? <laughs>
No.
Oh, lamig-lamig. Tingnan nyo mga loves, nag-i-snow na oh. May snow pala. Tapos nag-snow kagabi kaya ayan yung ano. Ayan yung makikita nyo. May mga ano pa, bakas ng snow sa daan. Grabe. Ang lamig-lamig. Sarap talaga kaya magagawa tayo ng ano mga loves, ng soup. Tignan nyo mga loves, oh. Hindi nga, gusto ko nga yung ano eh, kung mag-snow. Mag-snow ko na mag-snow. <laughs> Para makapaglaro naman tayo sa snow mga loves. Char! Pero malamig talaga. Bababa na namin ang aming mga pinamili. Ayan ang ano, snow, snow. Tignan niyo yung sasakyan ko mga loves, oh. <laughs> Ooh! Ayan yung aking sasakyan. Ayan ang ano, panghalo-halo. Ah! Ang lamig. Dry yung ano mga loves, oh. Dry. Ooh! <laughs> Tignan natin ang mga pinamili natin na kung ano-ano mga loves. Kung ano-ano sa Walmart. Okay, let's go! So, ayan mga loves, kararating lang natin. Ayan ang ating mga pinamili na lagyan na ng Diyosawa ko. At ayan, maraming maraming salamat sa panonood mga loves. I'll see you again sa ating susunod na vlog. Thank you so much for watching. Bye! Magluluto na ang lola niyo mga loves. Bye-bye!